Hi, good morning everyone mga guys. Good morning. Mga viewers ko, mga followers, mga supporters, good morning po. Ah, uh, ito, ah, maulan naman tong umaga. Tayo daan sa may gitna. Mga guys, uh, maulan na naman itong umaga ngayon. Ayan, kung mapapansin nyo mga guys, bumuhos na naman yung malakas na ulan mga guys. Ito po, uh, sa araw-araw na aking ginagawa, uh, tuwing uh, papasok, uh, nag-video ako dito sa uh, kahabaan nitong uh, kalsada ng New Road papuntang Terminal three. Uh, mga guys, uh, maraming salamat sa ating uh, Panginoon na uh, kahit papaano binibigyan niya tayo ng uh, magandang uh, kalusugan at para masagawa natin itong ating uh, pag uh, video para sa aking uh, pag-vlog. Ayan mga guys, uh, maraming salamat po Panginoon. Uh, patnubayan po tayo lahat. Ayan mga guys, uh, huwag lang po kayo magsasawa manood ng aking mga video. At uh, kahit man na uh, hindi masyadong kagandahan yung aking mga content, uh, kahit pa paano naman uh, na uh, ipaparating ko rin sa inyo yung uh, sitwasyon dito sa uh, uh, kalsada na to. Uh, inyo ring uh, nasasaksihan yung pang-araw-araw na uh, takbo ng mga sasakyan dito. Yan, yan mga guys. Uh, yan sa mga nagbibiyahe naman dyan, uh, ingat lang po tayo at uh, madulas yung kalsada. At ganoon din sa mga mga pumapasok, huwag po tayo makalimot na magdala ng payong para hindi tayo mabasa. Tulad ng ganitong uh, umaga na to na umuulan. Ayan. Ayan mga guys, uh, naka-stop kasi yung uh, red light. Kaya ayan, na-traffic na naman yung mga sasakyan. Ayan ang uh, sitwasyon dito lagi sa area na to pagka uh, umuulan. Ayan, na uh, yung traffic.
Yan mga guys, yung masasabi ko sa inyo mga guys. At sana naman po, uh, panoorin nyo po lagi. Eh, subaybayan nyo po lagi yung aking mga videos na upload at ganoon din, eh, paki-share na lang po at paki-subscribe na lang po. Ayan po. Marami pong salamat mga guys sa inyong pagsubaybay sa aking uh, vlog. Ayan mga guys. Uh, baha na naman dito sa baha na naman dito sa lugar na to. Ayan mga guys, makikita nyo. Ayan, malalim ang tubig. Ah, ito mga guys, ah, bagong gawa ito dito. Ah, mga drainage. Bagong gawa yung kalsada na yan. Tapos ayan, ah, baha lang. Ayan, makikita nyo po. Ah, lumalangoy po yung mga sasakyan dito sa uh, intersection na to. Ayan, makikita nyo. Ayan mga guys, uh, hanggang dito lang muna yung aking uh, video. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pag-subaybay sa aking mga videos. Maraming salamat. Ayan, makikita nyo. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. See you on my next video. Bye-bye. Bye-bye. Yan, makikita.